Ayun na, lumalakas na ulit yung ulan. Ano na, nine fifty. Silong, silong. <laughs> Puta. Ayun na, lakas na. Woohoo! Woohoo! Ayun na, <laughs> bumasa ako. Ang wala akong baon, kapote tsaka tsinelas. <laughs> Ah, nilalamig na ako. Basang-basa ako. <laughs> Basa yung damit ko. nine forty-three. Dito pa rin ako sa may, ah, tawag dito, North Ave. Dahil lumakas yung ulan, stop over ako. Ngayon pauwi na ako kasi maulan pa din. Mali, wrong timing. <laughs> Wrong timing tayo, wrong timing. Woo! <laughs> Ayan na yung ulan. Maya ka na bumuhos pag nalapit-lapit na. So, tapos dito sa ano, sa Quirino Highway, traffic pa. Ayun na, lumalakas na ulit yung ulan. Ano na, nine fifty. Silong, silong. <laughs> Dahil hindi tayo sa alanganin. Puta. <laughs> Walang kapote. <laughs> Sa anong oras na, alanganin na. Di pwede, hindi pwede pumarada sa kung saan saan eh. Kailangan sa medyo matao. Ayan na, <laughs> ang lamig. Ang lamig na ako. Lakas na. Woohoo! Woohoo! Ayan na, <laughs> bumasa ako. So, laylo, laylo tayo dito. Greg Grove dito eh. Puta, basa na yung damit ko. Ang lakas dun. Pumalo yung, bumuhos yung ulan. Dito nawala. <laughs> Pabugso-bugso ba yung ulan? Pabugso-bugso. Oh, nawala dito, nawala, nawala. Bugso dun eh. Puta yun, basa, bisa agad yung damit ko. Wala pa naman akong kapote. Ang malas, ang ganda-ganda ng panahon kanina, napakainit eh. Tapos biglang ganito, anak ng tipaklong. Buti na lang hindi ako nag-car wash ng motor. <laughs> Nung oras na oh, nine fifty-two na ng gabi. Nilalamig na tuloy ako. Basa na basa na yung ano ko eh, oh. Basa na yung uh, long sleeve ko. Ang wala akong baon, kapote tsaka tsinelas. <laughs> Tapos yung sapatos ko, yung medyas ko medyo basa na kasi natukod ko kanina sa baha. Kasi may nadaan akong baha kanina dahil ang lakas ng ulan kanina eh. Ah, nilalamig na ako. Basang-basa ako. <laughs> So basa yung damit ko.
Wala, wrong timing yung ulan eh. So yun, magandang gabi, it's your boy Galang Putotoy. Yo! So naabutan ako ng ulan. Yung pinaka, ma-, ito na siguro yung pinakamalas ko na, ah, naabutan ako ng ulan. Kasi wala akong dalang kapote, wala akong dalang extra tsinelas. Basa na yung medyas ko dahil yung, ah, sapatos ko ay naitukod ko sa baha. <laughs> Ito na siguro yung pinakamatinding, ah, bawi sa akin ng ulan. So far ah. Kasi gabi eh. <laughs> Ah, na ano mo ko ngayon ah. Na bira mo ko ngayon ah. So kung ang score natin dati ay pa one zero, one zero, one one, gano'n. Ngayon, ah, ano mo, kumbaga yung, ah, bawi mo sa akin ngayon, three points. Kumbaga sa basketball, naka three points ka. three zero ngayon ang bawi mo sa akin.
What?
So matindi, matindi yung, ah, birada sa akin ng ulan. <laughs> Hindi ko pa naman ini-expect kasi hindi na ako nagdala ng kapote eh. Tsaka tsinelas kasi ang ganda naman ng panahon kanina eh. Puta, mga ilang kilometers lang oh. Lumakas yung ulan.
A few moments ago.
Lakas.
End.
Tapos humina, humina ulit. Pagdating ng, uh, Trinoma, lumakas ulit. Puta, stop over na naman. <laughs> Magaling, magaling, magaling. Magaling yung ulan, magaling tumiming. <laughs>